So magandang hapon sa ating lahat mga kapwa kong kasari. Welcome back to my YouTube channel, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So for today's video mga kasari, mayroon akong ibabahagi sa inyo. So sa mga sari-sari store owner dyan, mga small sari-sari store owner, lalong-lalo na kung ikaw ay bago ka pa lang nag-umpisang magsari-sari store. So may mga ilan akong ibabahagi sa inyo mga kasari para yung ang inyong tindahan ay dudumungin ng mga customer. So lalong-lalo na sa mga bata mga kasari, no? Alam naman natin kapag kayong mga bata ay yung palaging, sila yung palaging inuutosan ng kanilang mga magulang, nanay, tatay, ate, kuya, lolo at lola. So kaya ang bidyong ito ay isi-share ko sa inyo at panoorin mo, baka may makukuha ka dito. So keep on watching and stay tuned. So welcome back dito mga kasari, no? At ito na nga yung aking isi-share sa inyo na dapat ay meron kayong mga ganitong mga paninda para ang inyong sari-sari store ay dudumugin ng mga batang tumira. So ano-ano nga ba ito mga kasari ang ating mga paninda? So actually meron na, mayroon na tayo dito mga previous vlog kung napapanood niyo yung ating mga video. So kagaya na lang dito mga kasari, yung ganitong paninda ay talagang gustong-gusto ng mga bata. At yung mga ganito, so kailangan meron kayong ganito at napakaganda dito mga kasari kasi malaki yung kitaan dito. Yan. At ito pa. Mm. So dati, uh, weekly tayo nag-vlog uh, ng mga ganitong paninda mga kasari, no? So dahil weekly tayo nakapamili. So ngayon ay medyo busy na at uh, alam niyo naman yung ating mga uh, post na mga video ay mga short videos lang palagi at bihira lang yung ating mga long form video. So kaya hindi tayo nakagawa ng content na mahaba. So ngayon mga kasari, ay meron tayong uh, malaking oras, mahabang oras, mahabang panahon para magbahagi ng ganitong paninda sa inyo mga kasari. So ayan, makikita nyo naman yung mga ganitong mga paninda, ito talaga ay mabintang mabinta para sa mga batang tumer natin. At uh, bukod pa dito, yung mga ganito mga kasari, yan. Yung mga ganito. Mm. Tapos ito pa. Yan. So kailangan meron kayong mga ganito, lalong-lalo na sa mga bagong nag-umpisang magsari-sari store. Yan. Kasi ito talaga yung mga tinuturo palagi ng mga bata, no? Ah, kapag sumasama sila sa kanilang mga nanay na bumili sa tindahan, kapag nakita nila yung mga ganito ay tinuturo kaagad. Kaya ah, dapat meron kang mga ganitong paninda. Yan. Tapos pag nakita ng isang bata, uy, saan ka bumibili niyan? Ay doon sa kanila, oh, di ba? Ituturo pa nila na doon sila bibili sa'yo. So kailangan meron kang mga ganito. At hindi lang ganyan mga kasari, no, meron din tayong ibang napamili kagaya dito. Yan. Ito ay ipit para sa mga bata. At mabintang mabinta din yan. Yan, mga ganito. Tapos meron din tayo ditong uh, grade three na papel kasi naubusan na kami. Yan, kumuha lang tayo ng isang, tawag dito, bandol ba? Yan, tapos meron tayong mga gamit. At ito pa mga kasari, palaging hinahanap sa amin. Yan. So actually wala kaming idea na magbenta ng ganito. Nung napadalas yung order ko sa online at may pa-preview silang ganito, so sabi din ng aking asawa, may naghahanap din ng ganitong isa. So kaya dinisplay niya at bininta, <laughs> ayun, nabinta, kaya maraming nang naghanap. So ayan, kumuha tayo ng dalawa, dalawang klase. Yan. So meron din tayong pang correction tape.
At meron tayong magic soyod, pandagdag sa ating uh, tindahan mga kasari. At meron tayong disposable gloves. At ito pa mga kasari, yan. Ito ay gustong-gusto rin ng mga kabataan talaga. Asim kilig. Yan, yaki. So tatlong, tatlong pieces, limang piso yung ating bintahan dyan. three, four, five pesos. At meron tayong lollipop. Yan. At ito pa. So nabili namin ito mga kasari doon sa Cebu City, no, sa Carbon. At napadaan din kami sa isang supermarket, minimart. Minimart yata, no? So correct me if I'm wrong. Uh, sa La Nueva mga kasari. Dumaan kami doon kasi bumili kami ng sabon. Ito din ay talagang napakamabinta. Napakamabintang sabon na ito. Yung kati. Yan. So kumuha tayo ng fifteen pieces at meron tayong perla. So kaya dumaan kami doon sa La Nueva mga kasari. Galing kami sa Carbon. So dumaan kami sa La Nueva. At ito pa mga kasari. Yan. Ah, uh, saan tawagan ni? White. Color pencil. White. <laughs> At meron tayong ballpen. Yan. So ito yung ating ballpen. Dahil yung ballpen namin isang klase na lang, uh, pandan lang yung natira. At ito pa mga kasari ay may naghahanap sa amin ng ganito. Yan, kung napapansin nyo, no, para sa cellphone. Uh, palamuti sa cellphone mga kasari. Yan. So mahal ito sa public market, mahal ito mga kasari. At dito ay binibenta lang natin ng ilang piraso ba ito, may? Eh pa daw. So kasi may naghahanap sa amin ng ganyan mga kasari at tinanong, at tinanong ko kung magkano yung bili niya. So ang bili niya daw is fifty pesos. Yan, diba? Para sa cellphone to eh. Tapos meron tayong marker. At meron akong kinuhang party balloon. Yan, kasi may naghahanap din. One time may naghahanap sa akin ng happy birthday na balloon. So kaya kumuha ako ng apat lang. Ay, tatlo lang pala. Para at least pag may naghahanap may maibigay tayo. At ano pa ba? So ito pa. Ito mga kasari, oh. Yan. Diba? Pudding. Assorted jelly pudding. So ayan, ipalamig natin yan at ibibinta natin ng ten pesos. Yan. So ito lang mga kasari yung aking ibabahagi sa inyo about sa mga panindang patok sa mga bata. So meron pa tayong ibang napamili para sa ating sari-sari store at ito lang yung aking ibabahagi sa inyo na lalong-lalo na sa mga uh, bagong nag-umpisang magsari-sari store. So kailangan meron kayong mga panindang patok para sa mga bata para uh, kahit mahina yung ibang mga items nyo, at least makabawi kayo sa mga panindang patok para sa mga bata. So yun lang, sana at napanood nyo ang video ito hanggang sa matapos at sana ito ay nakatulong lalong-lalo na sa mga bagong nag-umpisa magsari-sari store. At maraming salamat dahil hanggang ngayon nandyan ka pa. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, uh, sana huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, and mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga video na i-upload about sari-sari store. So more on sari-sari store tayo mga kasari. Ang bibihira lang tayo nag-travel inside the world. <laughs> Inside the world. <laughs> Inside Cebu. <laughs> So ayan, at ipasilip ko lang sa inyo mga kasari yung iba pa nating napamili. So ang mga ganyang mga paninda mga kasari, nagkakahalaga yan ng two thousand six hundred mahigit. Sa mga ganyan lang mga bata. Tapos yung nabili namin sa La Nueva, ah, uh, one thousand, ah, one thousand mahigit lang. Yan, yung ganito. Tapos kasama yan at yung ay, yung mga ganyan. So sa La Nueva namin nabili yan.
At ipapasilip ko lang sa inyo yung iba pa nating nabili dito sa Colonnade Supermarket Mandaue. So, dalawang box. Ito naman ay nagkakahalaga ng five thousand mahigit mga kasari, no? So dalawang box lang pero five thousand mahigit na yan. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. At sana nakatulong. So maraming salamat and happy selling sa ating lahat mga kapwa kong kasari. Bye bye and until my next vlog.